Konti na lang. Sige, ubusin natin ng konti sa <laughs> ano naman kasi, tawag dyan, wala na akong kasunod. Baka makakauwi na, ano.
Ayan na.
Spices, ma'am.
Nine. Nine
Hello mga kakapwa, magandang gabi po. Update lang po sa aking operasyon pagkatapos ng isang taon. Opo mga kakapwa, nalampasan ko na po ang isang taon. Ang hirap pong magkasakit mga kakapwa, lalong-lalong mahirap po ang maopera. Kaya kailangan po nating sundin ang payo ng mga doktor. Lalong-lalo na po sa mga pagkain mga kakapwa, ang dami pong bawal sa mga bukol-bukol. Kaya iniwasan ko na po ang mga malalansang pagkain kasi po ito ay pagkain ng mga bukol. Kagaya ng patis mga kakapwa, ito ay bawal talaga. At saka mga bagoong, yan, mga malalansa, mga buro. Less meat din po ako mga kakapwa, kagaya ng manok, baboy, baka. Pwede pong kumain pero konti-konti lang po. Bawal po ang madami. Ang dapat natin kainin mga kakapwa ay mga sariwang gulay, sariwang prutas. Ayan po talaga ang pinaka the best na kainin. Dahil po sa naputol ang mga ugat dito sa aking dibdib, so kailangan ko pong i-exercise ang aking kamay. Kapag ka hindi ko po siya ini-exercise mga kakapwa ay nagiging manhid po siya. Matagal ko pong hindi maitaas ang aking kamay, kaya kailangan po talagang itaas-taas siya ng ganyan, tapos iikot-ikot-ikot siya. Yan, o na parang nagsusuklay. Yan, ganyan, para po maging active ulit siya. Kasi ang tagal po niyang hindi maitaas.
Mag-ingat din po mga kakapwa kapag naglalakad, lalo na kung basa ang daan at basa ang tsinelas. Kasi po nung minsan nadulas po ako kasi basa po ang aking tsinelas. Kaya yung lalong sumakit po ang aking kamay. Kasi yung kamay ko na ano ko po sa semento. Kaya ayun, parang napilay siya. So ang ginawa ko, tinapalan ko po siya ng dahon. Pero hindi pa rin po naalis yung sakit. So ang ginawa ko po, nagpunta kami sa doktor ng kapatid ko. Pina-x-ray po namin para malaman po kung may bali or merong naipit. So wala naman po siyang bali. At saka wala naman din po siyang naipit na ugat. So ang ginawa po ng doktor, binigyan po ako niya ng reseta. At saka ang sabi niya is i-exercise siya ng i-exercise para hindi po mag-stick yung mga joint. Kasi po yung sa akin na joint parang nawalan siya ng oil. Kaya binigyan po niya ako ng gamot para magkaroon po ng oil ang aking mga joints. Kaya medyo hindi po ako masyadong nagtitinda mga kakapwa dahil iniiwasan ko po yung magbuhat ng mabigat. Kasi nag-iisa po ako, kaya pag namili po ako is konti-konti na lang po para hindi po mabigla ang aking kamay sa kabubuhat. Kailangan ko din pong magpa-mammogram ulit at saka magpa-ultrasound para makita po kung may tumubo ulit na bukol. Pero sana naman po is wala na. Hanggang dito na lang muna mga kakapwa. Sana po lagi kayong healthy. Bye-bye!